Una mo naiisip kapag sinabing Quiapo? Simbahan. Sa probinsya, kung walang tao, pero pwede ito pagdapon. Dahon. Saan ka madalas niya ang barkada mo pero tumatanggi ka? Inuman.
Happy birthday!
Day to you. Birthday, happy birthday, happy birthday. Oops, bago nga yan mga mi, bibitinin ko muna nga kayo kung ano nga nangyari dyan sa kaganapan ng birthday ng aking Junakis mga mi. Wala, wala talaga naman kasi kami dyan plano mga mi na maghanda kasi wala talaga kaming panghanda. Yun talaga ang totoo mga mi. Oo, short budget kasi kami talaga mga mi. Kaya sabi ko sa kanya, pinakausapan ko siya na babawi na lang kami sa mga susunod na araw. So pumayag naman siya at masaya naman daw siya dahil nga birthday niya. Ang sabi ko nga sa kanya, ang mahalaga, nag-birthday ka, wala kang sakit at magpasalamat ka kasi safe tayo at malusog tayo, 'di ba? So ang ganap lang talaga namin dyan mga mi ay matulog dahil nga Friday niyan at wala rin naman pasok ng mga araw na yan mga mi, at dahil nga nagbabagyo, nag-uulan. Buti na lang talaga meron akong ganitong hangiran mga mi na pwedeng pwede mo talagang ipasok sa loob ng bahay. Hindi rin naman nga ako nahirapan magpatuyo ng damit mga mi dahil nga meron akong ganitong sampayan. Dahil hindi na nga masyado nag-uulan mga mi, kaya yan naman ilalabas ko na nga siya at dito talaga yan nakapwesto dahil nga may isa pang purpose yan mga mi. Ganda naman talaga kapag may ganito kang sampayan kasi nga magagamit mo siya lalo na pag ganito ang nag-uulan. Hindi rin naman ito mahirap buhatin mga mi kasi nga pwede mo siyang hilahin o pwede mo nga siyang buhatin kasi magaan lang din naman talaga siya, hindi siya mabigat mga mi. Pakita ko na rin to sa inyo mga mi, mga mini vlog ko, kaya hanapin nyo na lang dyan mga mi. Meron din akong link dyan sa comment section tsaka dyan sa yellow basket. Nais ko nga lang yung mga hanger dito mga mi para hindi naman siya magulong tingnan. Ito nga yung sinasabi ko sa inyo mga mi na isa pang purpose ko kung, ba kung bakit nandito yan sa labas ng bahay mga mi. Dito ko kasi nilalagay yung mga tsinelas namin na nasa labas ng bahay para naman hindi siya makalat tingnan. O diba, ma-organize mo na rin yung mga tsinelas mo dito sa labas ng bahay. O siya mga mi, kung bet nyo rin to, yung ganitong sampayan, may link ako dyan sa comment section tsaka dyan sa yellow basket. Ano pa nga ako natirang mga labahan dyan mga mi, kaya na yun naman talaga isasalang ko kasi nga ibababad ko pa rin yung mga puti ko dyan. Hindi rin kasi ako basta-basta nga naglalaba ng mga puti. Kasi yun nga, pagdating naman nga ng hapon mga mi, tinatanong kasi ako nila kung ano daw plano namin dalawa ng anak ko, kung maghahanda ba o magluluto ba or kakain na lang daw sa labas. Sabi ko wala nga kami budget, kaya ayan, may pa-surprise itong dalawang mag-jowa na to. Kaya ayan, to the rescue talaga itong dalawang ito. Kaya hindi rin talaga nasiro tong araw na to. Kaya thank you so much kapatid and Shubuloy. Bakit nga dyan nakatapat nga yung video ko mga mi, kasi nga andyan kasi siya nung time na yan. Nasa C R talaga siya mga mi. Kaya fresh from the C R talaga yung mga pangyayaring yan mga mi. So na nakakatawa pa dyan kasi nga hindi masya, hindi ma masindihan yung kandila. Kaya ayan, madaling madali na sila. Yung pag-surprise yan, talaga naman nagpapasalamat talaga ako kasi nga sobrang na-appreciate ng anak ko.
To you, sigat. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mamaya na yan. Oh, blow. Wish.
Mag-wish ka muna.
Wait lang, pinag-iisipan pa ko.
Bis, bilisan mo lang.
Okay na.
Okay na? Ano sasabihin mo?
Asa ano?
Thank you po.
Akin na yan, papatay na ha.
Ano sasabihin mo?
Bigat na.
Thank you.
Eh, eh, ay, sa C R mo siya rin.
Ano nga?
Huli ka naman dyan sa C R. Dito ka.
So, ayan nga lang kaganapan ng birthday ng anak ko, mga mi. Thank you, Lord, at hindi pa rin na zero. Tsaka thank you, Lord, kasi binigyan mo ako ng ganitong anak na napakapoging, napakakulit. So, thank you din sa effort ninyong dalawa, kapatid, tsaka Shubuloy. Yan, napasaya niyo yung aking anak. So, yan, thank you, thank you so much. Pili lang pala sila dyan ng cake tsaka ng ice cream.
Ano gusto mo?
Yan, sobrang na-appreciate talaga namin yung bagay na yan, yung binili nyo, yung ginawa nyo.
Saan cake yan? Picture mo ng ano, nang wala ito. Ano yung mga pala? Alin?
So, thank you so much. Tsaka, thank you di sa binigay mo din.
Di ba, ang ano ng video ko?
Ayun, nagsalo-salo lang din kasi kami. Konting celebration lang din.
Ng camera ko pala.
So, thank you, thank you so much.
Lilinaw yan mamaya.
Thank you, Lord. Ano?
Square root.
Mahina.
Mm-mm.
Centimeter.
Happy ka, Len?
Opo, siyempre.
Ano sabihin mo?
Thank you po.
Hindi ko alam ang gusto kong sapatos eh.